Hello guys, good afternoon. Ah, meron dito one guys sa uh, tinapay. May tinapay dito. Kain, kakain tayo ng tinapay guys. May tinapay dito guys, eh, may kuwan dito. Yung tawag ito. Pang kuwan, Ladies Choice bacon. Ang gagawin natin guys, hatingin tayo ng unang ah kamatis doon sa labas. Tingnan natin kung may bunga na. Okay, tara. Tara guys, tara. Ayan, ito na yung tin, uh, kamatis guys. Sa tingnan natin, uy, wala mang bunga guys. Ito, kunin na lang natin. Ang gagawin natin guys, kunin na yung mga dahon guys. Subukan natin ito na yung kainin natin guys, yung dahon. Ah, ito, kainin natin kamatis guys. Sa uh, kinuha natin, ito na lang. Ito na lang kainin natin guys, ipalaman natin. Subukan natin. Si makain nga yung kon guys, makain nga yung bunga, ang dahon, makain, makain din yan. Pwede rin kainin yan. Tingnan natin. Subukan natin. Madumi. Tingnan guys, ito. Malinis na to guys. Dahon ng kamatis guys. Ayan na guys, ayan na, ito na yung kuha natin. Ah, uh, uh, tawag ito. Bread, tinapay. Lagay natin to guys yung kuwan. Lagay natin to kamatis. Tapos lagyan natin ng kuwan guys. Ito, mayonnaise. Ayan, lagyan natin. Ah. Wala tayong kamatis guys, yan na lang ilagay natin. Oh, ito, ilagay dyan. Yan, okay na. Okay na guys. Pwede natin kainin. Subukan natin kainin guys. Tingnan natin kung masarap pa. Yan. Okay, sige. Ito na yung guys, ito na yung kuwan. Uh, tinapay. Tapos may kamatis siya. Yan. Yan. Subukan natin kainin guys. Ito. Mm, okay guys. Parang din. Kamatis din pala. Lasa. Okay. Okay guys. So, para pag walang bunga yung kamatis nyo guys, ito ang ilagay nyo.
Mm, masarap, masarap patuloy. Presko. Mm. Mm. Kaya, parang sa kwan guys, parang herbal. Parang siyang herbal. Ito. Hmm. Hmm. Kain na dito. Hmm. Tapon na ano. Hmm. Okay guys. Hmm, ayan na po guys. Okay, okay. Ah, ah, yahoo. Sa malaki kayo. Papa, bilog ng katawan niya guys. Hmm. Ah, ako rin, ako. Okay guys. Okay, okay.